Malaking hamon ito kay Sara Duterte. Kamakailan, napakaraming biyahe na itong si Inday Lustay. Yon, mga personal trips naman daw lahat yon. Ang tanong kasi ng mga kababayan natin, meron ba authorized travel ba yan ng ating gobyerno? Paano kung hindi? Ang sagot ni Sara Duterte, nagtatrabaho naman daw siya habang siya ay nasa biyahe. <laughs> Yun nga, nandito ka daw sa bansa natin, wala kang ginagawa eh. Ang tamad mo daw, hindi ka daw pumapasok sa opisina, sabi ng mga kongresista, ikaw daw ang pinakamatam- pinakatamad na government official. Tapos ngayon, ultimong sa pagbiyahe mo, magtatrabaho ka, makakatrabaho ka, I doubt. Yan din po ang pinagdududahan ng mga, sa, mga kababayan natin. Hmm, kaya hinahamon daw po kayo ng Malacanang na mag-send kayo ng videos. 'Di ba? Madalas naman ay kung ano yung ginagawa mo, may mga photo ops ka, may mga press release ka. I-release mo ngayon yung video, yung mga photos na ikaw ay nagtatrabaho habang nasa biyahe. <laughs> Yan. Yan ang hamon sa'yo ng mga kababayan natin at syempre ng ating gobyerno. Hmm. Nakakalungkot isipin na ano ho, na ang sana isang uh, government official, second highest leader of our country, na tumutulong para maisaayos ang ating bansa, tumutulong para magkaroon ng solusyon ang mga problema ng ating bansa. Pero siya mismo ang pinakamalaking problema. Siya mismo ang gumagawa ng gulo. Siya mismo ang humahanap ng gulo. Mm, sabi ni Inday, kahit daw personal trip, ang pagpunta niya nga sa iba't ibang bansa at sariling pera daw ang ginagasto niya, nagtatrabaho pa rin daw siya. Hindi daw panay holiday lang o pagpapasarap ang ginagawa niya. Oh, kaya ayan, magbigay ka daw ng iyong mga ginawang trabaho habang nasa abroad, nasa ibang bansa. Ano daw yung trinabaho mo? <laughs> Natural. Mga ganitong klaseng sitwasyon na nakukorner na ang isang Sara Duterte, sigurado tayo, gagawa na naman yan ng ibang issue para ilikaw etong, etong hamon na ito ng ating gobyerno or ng Malacanang. Kakaiba, no? Parang hindi siya nag-aral. Kakaiba, para siyang olats. Sa maraming pagkakataon, makikita mo olats talaga. Hindi niya alam ang kanyang sinasabi, yung tipong, tipong lutang na lutang. Siya talaga ang totoong lutang.